Ko kasi yung kasama ko nagpapadala ng dahon ng saging. Kaya yan, gupitin ko siya at ilagay ko sa aking bag. Dahon ng saging kasi magsusuman daw siya. Pero konti lang nadala ko kasi yung saging dito, konti na lang. Yan, may isa pa dito. Yan. Para kay Miss Lisa. Miss Lisa, konti lang ang saging kong nakuha. At least meron akong dala. Yan. Hello guys. Kunti lang Miss Lisa kasi kunti lang nakuha ng anak ko sa dahon ng saging. Malayo kasi kuno kinukuha namin to. Wala na dito kasi nandito kami sa city eh. Yung sa kapitbahay namin hiningi konti lang, tatlong ano lang eh. Okay na siguro to Miss Lisa.